Po siya. Ito po. Ito po yung kuya ko, mabaho. Yung putok niya po, ito po. Ayan po yung putok. Hello, nandito kami, live tayo ngayon, mga lodi, sa Baliwag, Bulacan. Ang aming senador, ah, ito pala si Kuya Iner. Live po tayo ngayon dito sa ating
Yung kabong ko!
Gilmangkoto sa Rizal.
Yung kabong ko!
Ayan po sila.
Nasaan yung kabong ko?
Ano po yung papa ko nakasilip na.
Nasaan yung tungkod ko?
Ewan ko sa'yo! Ako naglalaro. Ayan po yung papa ko. Silip po doon. Ayan po sila. Ayan po sila, kuya. Si Matmat. Ayan po yung mga kapatid ko. Ito po. Hi ka naman dyan!
Tungkod ko!
Hi ka naman dyan! Hi ka naman!
Nahanap niyo ba po yung tungkod ko?
Ah. Matanda na po kasi siya.
Kung nasaan, kung nasaan naman yung tungkod ko?
Hi ka naman! Ay. Ito po yung kuya ko.
Pakihanap na lang.
Hi ka naman dyan, Pards. Ayan po, nagagalit po. Nandito po kami sa aming lugar sa Baliwag City. Ayan po. Kuy, Matmat! Nakay kuya yung ano mo. Tungkod-tungkodan mo.
Ako na!
Wala naman sa akin.
Andoon, hinagis niya doon. Doon banda.
Ano si John John ng pagpag?
Ayan lang po, ayan lang po. Po yung kuya ko na mang-asar.
Wag po, master.
Ah, ito naman po yung tae.
Baka lang kuya.
Tae ng aso. Ayan po. Dami, oh. Jackpot.
Oh, iya po.
Jackpot yung tae.
Apo.
Adiri. Ayan po yung kuya namin.
Langit lupa, langit lupa, langit lupa.
Apo.
Langit lupa tayo dyan, dali mo.
Andito po kami. Ay!
Kaya ko langit lupa.
Shout out sa inyo. Andito kami.
Kaya nga, tang.
Dito kami umakyat sa puno na to.
Langit lupa nga, langit lupa.
Oh! Nagla-live po kami ngayon. Ayan po yung kuya ko na nang nanakit. Galit siya! Ayan na po. Live po kasi tayo ngayon dito.
Ayan po. Ayan po yung kuya ko. Ito naman po yung motor namin na maganda-ganda. Maganda. Yan po yung motor. I, i ano nyo lang po. I-screenshot nyo lang. Screenshot. Screenshot nyo lang. In ten seconds. ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one. Tapos na. Ito po yung motor. Live po tayo ngayon na. Hindi po tayo, uh, ano. Samahan ko po kayo sa aming, sa ating road trip. Road trip po. Sige po, alis na po tayo mga lodi. Ah, uh, ayun po kasi alis namin ngayon sa Baliwag. Ah, uh, alis po tayo ngayon. Hindi ba malalaglag? Mm. Woo! Ang init nun, mga lodi. Woo! Ano? Ano yung sabi? Um, focus and express your luck. Huwag na natin yung buksan. Um, pinatay ko na yung ating camera. Ito po yung cellphone namin. Isa Vivo na bagong bili. Di pa po niya nalalabasan. Ano po. Ito po tayo ngayon. Ayan po yung mami ko. Nagwawalis. Ayan po. Ayan po siya. Nagwawalis lang po. Ah, ito naman yung doggy namin. The doggy, hi. Say hi. Hi, doggy. Say hi ka naman. Mainit kasi po dito. Ayan yung doggy namin. Ayan po si Bruno. Ah, tutur ko muna kayo dito. Sa ating, sa aming bahay. Dito po yung garden. Ay, hindi po garden yan. Diyan lang po yung palaruan lang po namin. Hi po. Hi, hi, hi. Me, I'm vlog.